Kung dati sa mga simpleng riot lang nasasangkot ang mga street gang, ngayon daw ay lahat na ng klase ng krimen ay pinasok na rin nila. Yan ang nabisto ng News 5 nang mapasok po namin ang kuta ng isa sa pinakamalaking street gang sa Maynila. Narito po ang unang bahagi ng aming eksklusibong report.
Tayo'y magbalik tanaw sa nakaraang mga taon. Subukan natin ipagkumpara ang dati at ngayon.
Rap song, hip-hop na forma at tato.
May mga bagay na nangyari na di na pwedeng ibalik.
Ilan lang daw ang mga ito sa tatak ng isang gangster.
May mga buhay ring binawi na di
Napasok na News 5 ang kuta na sinasabing isa sa pinakamalaking gang sa bansa, ang True Brown Style o mas kilala sa tawag na TBS 13. May mahigit 10,000 miyembro ito. Pag-amin ng grupo bukod sa pagbavandalize sa mga kalsada at pader at pagkakasangkot sa mga riot o gulo, pasok din daw sa iba't ibang krimen ng kanilang grupo.
Wala kaming trabaho. So kung saan kami kikita, doon kahit papano, pinapasok namin, kahit kapit sa patalim.
May nagbebenta ng drugs, nagbebenta ng baril, mga hitman, mga ganun.
Sa kanilang kuta, makikita ang iba't ibang uri ng sasakyan. Kumpleto rin sila ng mga armas at bala.
Kailangan talaga namin ng gamit. Sa unang-una, meron kami mga kalaban.
Si alias Trumps, babyface kung titignan. Pero sa edad na 30, 6 na raw ang kanyang napapatay. Pero kahit isa, wala raw siyang pinagsisisihan.
Napatay ako ng dahil sa gang. Walang guilt kasi kaaway mo yung napatay mo, parang siyempre galit ka eh. Hindi naman matinong tao rin yung napatay namin.
Ayon sa eksperto, normal sa ilang mga kabataan na sumali sa mga gang. Lalo na raw yung mga naghahanap ng kalinga at pagmamahal sa kanilang mahal sa buhay.
Yung naghahanap sila ng sense of belongingness. I feel na I belong dito sa grupo na to or merong nagmamahal sa akin.
Pero may kaakibat daw itong problema.
Ang sasabihin mo, protektado ka, pero actually <laughs> exploited ka at ikaw yung nabully din ng grupong sinalihan mo.
Giit naman ng mga tiga TBS 13, hindi puro kasamaan ang kanilang ginagawa. Kapag kumita sila ng malaki, tumutulong daw sila sa mga nangangailangan. Pakiusap ng grupo, wag naman silang husgahan sa kanilang gawain. Dahil bukod sa sila ay pamilyado, may takot din sila sa Panginoong Diyos. Anila, tanging ang Diyos lamang ang pwedeng humusga sa nilalang. Umaaksyon, Erwin Tulfo, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.